Magandang buhay sa lahat. Ogie Diaz at kasamahan nito, pantirya talaga, ang kanyang ex-alaga, na si Liza Soberano. Unang bungad pa lang, sa kanilang vlog, video na agad, ni Liza Soberano, at Naz Ali pa, ang mukha ni Jeffrey O. At nabanggit pa nito, na nag-iba na si Liza Soberano. Ang laki ng pinagbago, at nasambit pa nitong meron nagdidikta, kay Liza Soberano. Nabanggit din nitong, nag-expire na ang contract ni Liza Soberano sa kanya, at desisyon nitong, wag na mag-renew. Kahit inofferen niya daw, si Liza Soberano, na ibaba ang komisyon nito. From twenty percent to ten percent. Pero ayon daw kay Liza di na talaga siya mag-renew. Sa puntong ito, mahirap makamove on si Ogie Diaz kay Liza. Dahil malaki talaga ang inaakyat ni Liza Soberano na pera, nung si Ogie Diaz pa ang nakamanage sa kanya. Mahirap tanggapin ni Ogie Diaz na wala na siyang ganun ngayon. Mula di na nag-renew si Liza poder ni Ogie. Wala na itong alaga, na gaya kay Liza, na sumikat ng todo. Sa pagsikat ni Liza Soberano, ay hindi lang kay Ogie Diaz ang rason. Kundi sa galing, husay ng dalaga, at bonus pa dyan, ang kanyang mala-angel na itsura. Madami ang nabibighani sa ganda nito, at napaka-smart pa niya. At hardworking. At siyempre, ang kanyang boyfriend, na si Enrique Gil, ang isa ding rason ba't sila nag-boom sa mamamayan. At sa ngayon, sa bagong tinatahak ni Liza Soberano na karera, at ganun din si Enrique Gil, mas nakikita mo ang freedom sa dalawa, ang kasiyahan sa bawat proyekto nilang ginagawa. Nag-mature na ang LizQuen, at mas nag-grow pa sila sa individual nilang proyekto. Focus sa work, and being low-key.
Yeah, yeah.